Hindi tayo dito kanina, niloloko mo ako. Ganda dito, oh, ang view. Wow. May nagtitinda dito pa minsan ng gulay pa eh. Mga sariwa, di ba may mga kangkong nga doon sa gilid? Dito ba yun sa likod? Sarap na mag-walking pa, oh. Mabuti kung may tubig. Ako, inom muna ako ng ano ko pa, omeprazole. Sa bahay. Hindi ako nakapag... Doon tayo bumili dyan. Lakad ako, oh. thirty minutes pa ako pwede makakain. Hmm. Daan ka dyan ba? Baka may paninda ng gulay-gulay na ano, sariwang gulay. May mga pansit dito pa. Kaso may prito ako doong ano, itlog.
Bawal sa'yo mantika.
Bawa kayo. May kangkong doon sana eh.
May mga ano dyan. May mga maliliit na tindahan doon. Binibilhan namin ni Abby dati. Ano yan eh?
Hindi ko ito. Akala ko kung ano pa ba.
Ang ganda. Ang ganda ng sikat ng araw. Nakakarating kami ni Abby dito dati. Ha? Sa ganda ng araw nga, oh. Lakad ako konti pa. Maya doon. Dito. May gulay dito pa, oh. May nakaslice.
Saan?
Doon. Ay, kaso lang parang mas konti. Kaliwa.
Kailangan na natin?
Oh, nandito kaliwa, oh.
Saan?
<clears throat> Kaso masikip dito eh. Doon, kaliwa. May gulay. Kaso,
Kaya,
ayan, oh. Mm.
Ang
Magkano sa gulay? Yung sari.
Pakbet.
Bawin.
Kaya nito? one thirty po kalate.
Ano?
Kunti lang eh. Kahit mga ano lang.
Konti lang. Yung sa akin lang kasi bawal ako. Marami akong bawal.
Mga ano lang, mga halaga, ano lang, mga halagang seventy.
Dilis bawal. Mayroon ta mayroon kaming kan. May kamatis ba tayo doon?
eighty. Okay na, eighty-five.
Sa latundan mo, magkano?